Hello po mga kalaki, magandang alas onse po ng umaga. At syempre nandito pa rin po tayo ngayon sa Pantabangan Dam. Ayan po. Pang two days na po natin dito mga kalaki. Ang sarap po mamasyal talaga rito. Ang sarap po mag, magbakasyon. Uh, diyan po ako tumutuloy sa kaibigan ko mga kalaki. At syempre po, ngayon pong alas onse po ng umaga mga kalaki, tutok-tutok na rito. Wala po ako sa Baguio ah, kasi tingnan nyo, ang daming pine tree. Diba? Dito sa likod ko, ang daming pine tree. Ayan. Puro pine tree dito. May pine tree pala rito sa tuktok ng bundok dito sa may Pantabangan Dam. Ano. At syempre po mga kalaki, ang ibibigay po natin ngayon, mga masaswerte po mga six-digit lucky numbers. Ayun po ang aking sasakyan. Ayan po. Mga six-digit lucky numbers po na talaga lang pong sinusubaybayan ng ating mga lucky followers dyan na nakatutok araw-araw. Kaya kunin mo na. Kung ready ka na, nakunin ang mga lucky numbers namin, abay eto na ibibigay ko na sa'yo. Okay? Kaya tara na! Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo? At syempre maging milyonaryo. Ayan po mga kalaki. Eto na po mga kalaki. Kunin nyo na ang ten-digit lucky numbers abroad agad-agad. Number twenty-five, number thirty-seven, number nineteen, number forty-two, number forty-eight, number fifty-one, number thirty-six, number forty-seven, number fifty-five, number sixteen. Ayan po mga kalaki. At syempre isunod na po natin ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number thirty-six, number thirty-eight, number twenty-nine, number twenty-seven, number seventeen, number thirteen, number eight, at number twelve. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers natin ay number thirty-one, number twenty-seven, number twenty-two, number twenty-three, number fifteen, number nine, number eighteen, at number twenty-six. Okay, at syempre po mga kalaki, isunod na rin po natin ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Ito na po. Number two, number nineteen, number twenty, number twenty-three, number twenty-five, at number eight. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang six-digit zero to nine. Ang six-digit zero to nine natin ay number one, number five, number zero, number eight, number three, at number four. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na rin po natin ang five-digit lucky numbers abroad. Ang five-digit lucky numbers mo ay number twenty-two, number twenty-eight, number eighteen, number thirty-four, at number thirty-nine. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers abroad. Ayan po mga lucky numbers natin na talagang sinumada. Alagaan nyo po yan ng three days at isunod na po natin agad-agad ang Pilipinas. Ito na po ang mga six-digit lucky numbers ng Pilipinas. Pero bago yan, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin nyo po kami sa Facebook. Ayan po, lagi nyo po i-check Red Parunquin. Tapos i-check nyo po yung followers. Dapat meron pong four hundred thousand followers. Check kami po yan, Red Parunquin. Tapos may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen. At syempre po na may fifty-one thousand followers. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron din po tayong uh, YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na meron sixteen thousand six hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na meron four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pagka nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart, at nakapollow mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers at bibigyan ko po kayo dyan sa messenger nyo. I-check nyo na lang po mga kalaki, magugulat ka, meron ka ng lucky numbers dyan, kundi two digit, three digit, four digit, five digit, six digit mga kalaki, at aalagaan mo yun ng three days bago natin palitan. Okay? Tandaan nyo po, ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad ha. At syempre mga kalaki, private consultation po ang may membership fee at ito po ay walang pilitan, good for three months naman po. Ako mismo, ako mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa mga laban mo sa Pilipinas, sa Lotto, sa mga abroad Lotto, sa mga two digit, three digit, four digit, national, weteng. Ako po mismo magbibigay sa iyo sa loob ng three months. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. O, di ba? Kapag maganda po ang kinalabasan ng code mo, abay, tututukan kita mga kalaki sa loob ng three months. Ako magpapadala sa iyo, malay mo naman. Dito ka swerte at mapabilang ka sa mga book of winner namin ni Lola Carmen. Mm, nauuhaw na ako, tanghaling tapat kasi. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo po ah, ah, make sure po na makakausap nyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, so ayan, tutok na rito mga kalaki. Subukan mo ang galing namin sa mga numero, magpa-member ka na. Malay mo naman dito ka suswerte. Okay, eto na po ang mga six-digit lucky numbers Pilipinas. Kunin mo na agad-agad. six forty-two, eto na. Number fifteen, number twenty-four, number twenty-six, number fourteen, number five, at number twenty. At eto naman po ang six forty-five, number thirty-eight, number thirty-five, number twenty-five, number seventeen, number fourteen, at number nineteen. At syempre po mga kalaki, ito na po ang six forty-nine, number twelve, number twenty-three, number twenty-eight, number thirty, number thirty-six, at number forty-one. At syempre po mga kalaki, ito na po ang six fifty-five, six-digit lucky numbers. Kunin mo na. Ito na. Number forty-seven, number twenty-two, Number twenty, number twenty-three, number fifty-one, number thirty-seven. Ayan po mga kalaki. At syempre ito ang pinakalas, ang six digit lucky number six fifty-eight, kung saan ang laki po ng mga prices. Kunin mo na mga kalaki. Tutok na, ilista mo na. Ito na po. six digit lucky number six fifty-eight, number ten, number forty-six, number forty-two, number twenty-four, number thirty-nine, at number twenty-one. Okay mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Ngayon pong alas onse ng umaga, takbo na po sa mga suki niyo outlet mamaya at huwag po kayong labas-labas ng bahay. Ah. Kung hindi po importante ang pupuntahan, diyan lang po kayo. Huwag niyo po akong gayahin. Napakainit po ngayon mga kalaki. Dapat nagbabaon po kayo ng tubig para lagi kayong uh, hindi ma-dehydrate. Okay, at syempre po yun po yung mga lucky numbers natin. Alagaan niyo po yun ng three days at claim it, mananalo tayo, mananalo tayo. At ito po mga kalaki, ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa, ayan po, kay Ate, ano to, kay Ate Clar, kay Ate Claring po sa kanyang store po. Tambay daw po yung mga, uh, mga marites dyan na mga sexy kay Ate Claring po dyan sa may Valenzuela City. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po. At syempre po, uh, nagpupunta po ako dyan sa may Pure Gold. Ayan. Uy, baka naman Pure Gold. Ayan po. At syempre po mga kalaki, at syempre po, ayan po, uh, yung mga taxi driver po na may nag first time po akong babati ng mga taxi driver dyan po sa may Mandaluyong City. Hello po sa inyo, kila Kuya Jess at kay Mang Renato. Hello po, shoutout po sa inyo. Pinapanood daw po lagi tayo ng mga taxi driver na yan. Maraming maraming salamat po sa kanila dahil po dyan, Mang Jess at Mang Renato, may lucky numbers ka sa akin. I P P M kita. Tignan mo agad sa messenger mo. Okay, good luck po mga kalaki. Ingat, mananalo tayo ngayon. Siyempre, pumasok na ngayon tong Abril, ano. Kailangan ikaw na ang susunod naming winner.